Bakit single ka pa din kahit ang Pilipinas ay tax capital of the world? Kahit na 86% ay parehas ng relihiyon. Na may populasyon na 108 milyong katao na pang-13 sa buong mundo. Tignan natin ang mga factors kung bakit ba single ka pa din. Number 1, lalaki dapat ang first move. Kung sa tingin mo lalaki dapat ang mag-first move, napapag-iwanan ka na. Remember, dapat dalawa kayong mag-effort sa relasyon at hindi maghihintay na lang. Kung hindi ka gagawa ng paraan, ibang tao ang mauna na gumawa ng paraan. It's time for you to shine. Number 2, gusto mo mala fairy tale ang iyong firsts. Mga first date, first kiss, first everything. Kung hihintayin mo lahat na maging special at maging mala fairy tale, kailangan mo na magising na ang kakasamahin mo either may work or school, may negosyo or career, apektado din ng inflation. Inaasahan din ng kanyang pamilya tulad mo at wala halos panahon to make everything special and like a fairy tale. Kakahintay mo ng bawat event kaya ka nagiging single pa din. Number 3, walang ibang magaling, tama, mas matalino, mas alam ang lahat, mas may opinion kaysa sa sarili mo. Ikaw ay nabubuhay sa mundo kung saan wala ng ibang tama, kundi ikaw. Masyadong mataas ang expectations mo sa ibang mga tao, pero ikaw naman ay kulang-kulang para maging expectation din ng iba. Dahil limitado lang ang iyong alam at mga experiences, nilalagyan mo ng harang ang possibilities na hindi mo pa alam at tukoy at yun ang pumupigil para ikaw ay makapili ng gusto mong makasama.
Number 4, gandang-ganda ka sa sarili mo. Wala nang ibang perfect kundi ikaw, mababa ang tingin mo sa mga kaibigan mo, ang mga lalaki o babae na nilalagyan mo ng rank puro bagsak sa standards mo. Mas matagal kang manalamin at magkumpara sa iba kaysa mag-develop ng skills at talents mo. Nabubuhay ka din sa isang ginintuang mundo kung saan lahat sumasamba sa iyo at ikaw ang pinakamaganda. Kailangan mo pang sumira ng pangalan ng ibang tao para ikaw ay mas gumanda o umangat. Number 5, di ka nagle-level up. Di ka man maligo o magsuot ng malinis na damit, di ka man lang nag-effort, gusto mo lalapit na lang sa iyo ang biyaya. Masyado kang passive kasi destiny at fate ang kakampi mo sa buhay. Di ka man lang magtrabaho dahil naghihintay ka ng mayaman. Di ka man lang sumusubok mag-aral ng talento o abilidad para umangat sa iba imbis na maghintay ng tao na may ganoong abilidad o talento. Nakanganga ka lang maghapon na may expectations na may dadating at magsusubo sa'yo. Kaya kung ikaw ay single pa, huwag kalimutan mag-like and subscribe sa The OFW Project para tamang chill lang tayo sa buhay.